Ayan, mga kasalat. Ayan ang aking gagawin kubo. Ayan. Yung pinatay ko lupa. At ayun, kukunin ko yung kahoy na yon at gagawin naming bahay. Yan, minunga na yan, oh, minungang kahoy. At ayan natabasan namin, oh, mga kasalat, oh. Ayan. At ito nga pala aking taga-camera. Sa mga basher ko dyan, oh. Ayan, taga-camera ko, ha. Pamangkin ko yan. Yan, oh. Pamakita naman ninyo. Oh. Ayan. Putol na tayo ng kahoy. Pus na, pus. Ito nga pala yung kukunin kong kahoy, oh. Tas mo. Ng kahoy na to, oh. Pambahay ito, yung pambahay namin. Kasalat. Mulot, pus mo.
Tapos ka na? Tapos na kita dyan?
Oo. Pus mo muna. Op, op. Op, op, op. Pus. Kasalat, ano na ko na, nakuha ko na yung kahoy. Ayan. Gagamitin ko sa bahay namin. Laki-laki share naman, mga kasalat. Laking puno na po para sa amin po, mga kasalat. Tapos mo. Op. Tapos. Sarap. Tapos na, pababa na lahat. Pagawa na namin ng bahay na yan. Tapos mo. Ano? Yeah. Tapos, tapos. Ito muna. Ah, kasalat, okay na. Oh. Dami na rin yan. Mga kasalat, nakuha ko na yung aking kinukuha. At ito, babalatan ko na ito. Para maganda pagkano ng kahoy niya. Pag may binabalatan. Kasalat, binabalatan ko pala itong kinuha kong kahoy na gagamitin namin sa bahay. Kailangan talaga ito balatan para maganda pagkano niya. Hindi na siya mabubulok, mabubukbok. 15.